At ito naman yung babaybay natin at i-update. Sa nakikita nyo nga ay malaki na yung pagbabago dito. Dati nung huling update natin ay hindi pa to ganito. Medyo magulo pa. Tigil lang tayo dito sa puno dito at maganda dito magpalipad ng drone. Ito malilom. Dito muna tayo saglit lang.
Yes mga boss, ngayon naman po ay papasadahan natin tong malapit dito sa may Concepcion 1, papunta ng Sampaloc, Santo Cristo, Sariaya, Quezon. At ang i-update natin ay ito. Dito sa lugar na to. Malapit lang dito yon. Kasunod to nung huling vlog natin dito sa may Mangilag Norte. Ito, yan, kung matatandaan yan, ay in-update natin yan. Tapos, abante tayo dito. Meron ako ditong tinigilan sa lugar na to. Ito. Dito ako tumigil at nagpalipad tayo ng drone dyan. Umikot tayo dito ng konti. Tapos ibalik dito. Tapos i-are, inikutan natin are hanggang diyan. Tapos bumalik na. At ito ay minutor natin. Papunta dito, dito, dito hanggang sa makarating tayo ng bangin na to at umahon pa tayo ng kaunti. Yan ang ating i-update ngayon dito sa may Concepcion 1, malapit sa Concepcion 1, papunta tayo ng Sampaloc 2. Dinaanan natin ang Sampaloc Santo Cristo, Sariaya, Quezon. At yan ang ating update ngayon dito sa Sariaya, Quezon. At napakaganda ng view, malapit tayo sa Mount Banahaw mga boss.
So yan mga boss, ay napakaganda pala dito. Makikita nyo mataas na rin ang tambak dito. Kung ano nung huling update natin ay sadyang seryosohan na nga ang pagtatambak dito. At diyan, papunta yan ng Sariaya, Quezon. At itong lugar na ito ay makalampas to ng Malabanban Norte. So ito yung ating update. At papunta pa tayo doon sa may banda-banda ron para makita nyo din yung itsurahan dito ng karsada na sadya namang ginagawa na rin. Yun ang magandang balita na mula sa may At Tiaong Quezon hanggang Candelaria, Tiaong, Candelaria, tapos dito sa Sariaya ay ito na yung development dito sa SLEX TR4.
Yes mga boss, tayo po ngayon ay nakaharap sa direksyon ng papunta ng Norte o diyan sa may Candelaria, Quezon. Sa huling in-update natin, Candelaria, Quezon, Tiaong Quezon, diyan po tayo nakaharap. Yung update natin diyan nung huli ay nakuna natin yung doon sa may Mangilag Norte. Yan, may update po tayo niyan. Puntahan nyo po sa ating mga videos. Marami po tayong upload diyan. Mula dito sa package B, baka po hindi nyo pa po napapanood. Ayan. At makikita nyo sa ating drone shot na napakalayo na po niya, napakahaba na mula diyan sa may Tiaong Quezon. At yan ay mga bangin-bangin na laang diyan ang hindi pa natin matawiran. Gawa ng hindi pa siya binubulldozer o tinitira ng mga heavy equipment para malampasan natin. Pero sa pangkalahatan, halos lahat ay ganito na po ang itsura niyan mula sa Tiaong Quezon, makalampas ng Tiaong Interchange, dire-diretso hanggang Sariaya, Quezon. Yan na po ang sitwasyonan dito sa package B. Package D to package E. Tama. So yan ang ating update. At makukunan. Ngayon nga po pala ay nakaharap na tayo dito sa may papunta ng Sariaya. Yung ating nakukunan na yan. At diyan, sa may una-unahan diyan ay marami din tayong ma-update. Medyo mahaba itong biniyahe natin dito. Gawa ng ay minsan na lang tayo pumunta dito. Kailangan na masulit natin. At saka medyo may kahabaan ito. Kaya sinulit na natin yung pagpunta natin dito. At kinunan natin ang kinunan yung mga dapat nating kunan.
Okay. Diretso na ulit tayo. Ang nakita ko kanina sa mapa ay Concepcion Uno. Itong tapat na to. Ay hindi ko lang alam yung eksakto. Ay sa mga taga riyan na malapit din sa Sariaya ay pakicorrect nyo na lang po ako at para matandaan ko itong lugar na to. Punta tayo ngayon ng Sampaloc Dos. Sana ay umabot tayo dun. Umabot pa ang battery natin dun. At medyo naghihingalo na ang ating GoPro. Puro tambak na rin pala dito. Oh. Parang ang nangyayari, yung mga hinahakot na lupa ng mga dump truck dito na lang nilalagay. Yun, oh, nakatambak din yung mga bato. Binukod talaga nila yung mga bato. Hindi ko malaman talaga dito, hindi ko makita yung interchange nitong Candelaria. Hindi pa siya ginagawa. Pero ayos na. Ayan oh. Ang ganda na ng tambak. Parang ang tambak ay ano, sisementohin na. Ang ganda ng ano, tinambak ditong lupa. Hindi siya magpuputik pagka nabasa ng ulan. Parang buha-buhangin siya. So itong dire-diretso natin ito ay papunta sa may Sampaloc Dos. At yung nakikita natin ay yan yung nakita natin kanina sa drone shots. Hanggang dito ba yung kama ng drone? Parang hindi. Tanaw lang, tanaw.
Dire-diretso lang tayo hanggang sa marating natin ang Sampaloc Dos. At dito tayo dadaan sa ibabaw. Yan o. Kakaibang panambak. Kaya tinibok dyan. Parang doon yun galing sa may ano, hindi naanan natin kanina doon sa may Malabanban Norte. Sampaloc Dos. So mga boss, habang binabaybay natin to, ay pagmasdan yung mabuti yung inyong mga nakikita sa paligid. Ayan, nagpapakita na si Mount Banahaw. Pakita na siya. Medyo nabawasan na ng ulap na nakatabon sa kanya. Oo nga, ito na yung Malabanban. Diyan pa ako na nagpapalipad eh, sa may lugar na yan na maraming bato. Pero dati, nung huling update natin ay hindi pa ganito. Itong lugar na to ay puro tambak ng bato. Itong lugar na to. Tanungin natin yung bata. Tay! Anong lugar to? Anong lugar?
Jeprox po. Jeprox.
Lugar? Jeep OTR4, Jeprox? Saan ang ano? Malabanban, ang tawag dito? Sampaloc, Sampaloc Dos. Hindi madadaanan ng TR4? Ah, banda-banda riyan. Ah, sige. Salamat. <laughs> Hindi alam ng bata. Pero legit na taga rito yung batang yun. Bali, Santo Cristo, Sampaloc Dos. Santo Cristo. Ah, Sampaloc Dos. O nga. Ang ganda oh. Mount Banahaw mga boss, ay natatanaw natin ngayon dito sa ating kinaroroonan. Ayun, tama, Santo Cristo nga to. Dito ako may nakakwentuhan nun sa may puno ng mangga. Ito na nga yung Santo Cristo to. Ayun o, diyan o, sa may puno ng mangga na yan. Meron ako nung nakakwentuhan na itong lugar na to ay Santo Cristo. Hindi ba Sampaloc Dos? Hindi. Santo Cristo to. So ayan, ang ating kuha dito sa Sampaloc. Santo Cristo. Sampaloc Dos ako ng Sampaloc Dos. Santo Cristo. Dito tayo ngayon sa may Santo Cristo mga boss. At ito yung ating update na dito sa lugar na ito ay patag na siya. Na para bagang pakiramdam ko ay Pagka ganito kasi ang mga tambak ng lupa, ano na yan eh, kasunod niyan, ibubuhusan na ng semento. Pero hindi pa naman siguro yan, gawa ng medyo mababa pa. Ewan natin ha. Sa may banda-banda riyan ay may bangin. Mga boss, banda riyan ay may bangin. Kaya ibahin na natin yung vlog nun sa may banda riyan. At itong ating video na to, mula doon sa pinagpaliparan natin ng drone kanina, doon sa nakita natin, at saka dito naman ay hindi pa rin naman natin ito napapaliparan, kahit wag na siguro. Tingnan nyo na lang yung sa baba na, pero tanaw to kanina eh. Ganang ang taas naman ng palipad ng drone natin, tanaw to. Mamaya ay may bangin dito. At yung bangin na yan ay dyan ulit tayo mag-uumpisa ng panibagong vlog. Vlog natin ay hanggang dito lang sa may Santo Cristo, Sariaya, Quezon. Hanggang dito sa may bangin na yan, Santo Cristo yan eh. Ito, yung kabila na yan daw ay Santo Cristo pa din o ano. Tama ba ako o mali? Di yan ako nagsemplang-semplang nun eh. So yan mga boss, ahonin lang natin hanggang doon sa kabila doon para makita niyo yung itsura dito. Nung huli akong dumaan dito, nung ako'y nag-update, ay ang lakas ng ulan. Basang-basa ako noon. Tapos yung lupa dito, inaanod na nung ako'y ano. Ako'y nag-update dito, muntik na ako magsimplang uli. Ano, ilog yan, napakalaki nitong ilog na ito. Pero yun yung taas na ano, tinibag lang ng ganito. Oh, puro bato din. Mahirap dumaan dito. Kung ang motor nyo dito ay scooter, mahihirapan kayo. Gawa ng mabato. Yan, nakaibot yung gulong ko sa huli. Kaya kung manipis ang gulong nyo, ay siguradong kakaibot. Wala ng buwelo. Mahirap. Yeah. Yan. Diga. Hirap no. So yan mga boss. Siguro ay dini ko na lamang muna iindingan ang video ito. At maraming salamat sa panonood. Parang muntik-muntikan na naman ako sumimplang doon. <laughs> Grabe dito.
So yan mga boss, maraming salamat. At kita-kita tayo sa susunod na video.